Magkano ang sahod ng forklift operator dito sa Canada? Tara, alamin natin. Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito, don't forget to like, subscribe para lagi kang updated sa mga job opportunities dito sa abroad. Continuation lang to ng vlog ko about forklift adjustment, forklift and life adjustment dito sa Canada. Kung hindi mo pa napapanood, ito yung link. Tara, alamin natin kung magkano nga ba ang sahod ng forklift operator dito sa Canada. Malaki ba? Worth it ba? Tara, alamin natin. But first, what is forklift operator? Ano nga ba ang trabaho ng isang forklift operator? May iba't ibang uri ng forklifts na ginagamit depende sa pangailangan, gaya ng counterbalance forklift, reach truck, at pallet jack, at marami pang ibang uri ng forklift. Mga industry na nangangailangan ng forklift operators. Isa na dyan yung warehouse logistics, manufacturing at factories, construction sites, retail and wholesale distribution, at higit sa lahat, ports and shipyards. Magkano ang sweldo? Ito ang pinaka-importanteng tanong. Magkano ang kita ng forklift operator dito sa Canada? Pero bago natin pag-usapan ang eksaktong figures, may tip ako. Ang mga operator na nagtatrabaho sa delikadong environment ay may mataas na sahod. Average salary. Sa mga baguhan, 18 to 22 per hour. Sa mga may experience, 25 to 30 per hour. Yearly na kita mo, 40,000 to 70,000 Canadian dollars. Convert mo na lang sa Philippine peso kung magkano yan. At syempre, huwag kang ma-overwhelm dahil may mga kaltas pa yan. At huwag kang mag-alala, ipapakita ko rin sa iyo yung payslip ko para may babasihan ka. Depende sa karanasan at lokasyon. At depende rin syempre sa pinagtatrabahuhan mo. Sa Ontario, 20 to 26 per hour. British Columbia, which is yung base ko dito, at proven ko na at experience ko na yung sahod, makakatanggap ka ng 22 to 28 per hour. Alberta, 21 to 27 per hour. Quebec, 18 to 24 per hour. Manitoba at saka Saskatchewan, 19 to 25 per hour. Siyempre may overtime pay. May extra bayad ang overtime, time and a half or 1.5 na regular rate mo. Night shift at delikadong trabaho, may dagdag sahod. May bonus and performance-based incentive. Secret tips. Ang mga operator na may special skills like crane operator o nagtatrabaho sa cold warehouse ay maaaring kumita ng 35 Canadian dollars. Siyempre, disclaimer lang, lahat ng yan depende yan sa company na pagtatrabahuhan mo at lokasyon. Maaaring bumaba o tumaas, depende sa taon. At syempre, depende na rin sa inflation, di ba? Tumataas ang bilihin at bumababa yung sahod. Minsan tumataas din. Kaya maaaring alamin mo yung description at salary ng papasukan mo, lalo na yung mga benefits. At syempre, pipili ka rin ng trabaho na hindi masyadong delikado at kayang-kaya mo. Tandaan, ang forklift laging nasa labas yan.
Rain or shine, mag-snow man o hindi, magtatrabaho ka sa labas. Asahan mo rin na dito magbubuhat ka. Kaya ang trabaho ng forklift operator dito, para sa akin, is all around. Lahat gagawin mo. Depende na rin siguro kung saan yung papasukan mo. So, punta na tayo sa pinakamahalagang parte ng vlog na ito. Silipin natin yung payslip natin. Ito ay payslip ko noong 2022. So, ang rate ko neto is 25. After nyan, mag full rate ako is 29. Pero, titignan natin kung makikita pa natin yung 29 na rate natin. Pero so far, ito yung papakita ko sa inyo, yung starting rate ko. So, dito tayo ngayon sa payslip ko at ito yung pangalan ko. Yan, Basuit Anthony. At ang pay date niyan is February 4, 2022. Yan. Ang pay period niya is from January 16, 2022 to January 29, 2022. So, 10 days yan. Bi-weekly. At ang rate ko pa lang dyan is 25.53. Ito yung mga federal claim ko, 14K at saka 11,302. So, sa regular hours ko, meron akong total na 111 hours kasama na dyan yung overtime. So, ang gross pay ko is 3,165.85 Canadian dollars. So, hours unit is 284.47. Sa month na yan, yung bracket na month na yan, ay meron akong 7,922.10. Yan ay wala pang kaltas. So, ang overtime, meron akong regular hours ko pala is 85 hours. Ang rate ko is 25.53. Sa 85 hours, meron akong 2,170.05. Sa overtime, meron akong 25 hours .99. Ang overtime rate is 38.29.50 kasi time and a half. So, ang kinita ko sa overtime is 995.29 cents Canadian dollars. Tapos, yan, wala akong stat hours. Ito naman, sa portion na to, ito mga to is, ito yung portion na ikakaltas sa iyo. Yan, yan. Yan, meron akong $2.55 na kaltas sa Live TV, 49.20. Ito yan, itong portion na to, yung nandito, is para lang yan sa bi-weekly paycheck. Yung kaltas na yan. Yung union dues ko is Canadian dollars and 12 cents. CPP na kaltas, ang ano niya, kaltas sa akin 175.73, EI 50, tsaka sa federal tax is 610.60. Ang total niyan is 836.35. So may other reimbursement ako, yung natatanggap kong benefit sa kumpanya, which is the clothing allowance, 250, twice a year namin siyang natatanggap. So ang net income ko o yung take home ko, kasama lahat ng kaltas, kaltas na lahat yan, is 2,544.99. So, sa Philippine peso, kung i-convert mo yung 2,544.99, kung ang rate ay $41, ay meron kang 104,344.59 cents sa peso. Times 2 mo, pag per month, meron kang 208,689. Pero, huwag ka kasi mataas din ang cost of living nga dito. Kaya, may mga kaltas pa yan like grocery, bills sa mga phone, insurance mo, life, tsaka iba pang insurance. Dalawa kasing insurance dito eh, para sa life at sa critical insurance. Ano pa ba? Bahay, syempre importante. At syempre, sasakyan, yung car mo. Tapos, at yung insurance din ng car mo. Bayaran mo sa credit card. Ano pa ba? Syempre, yung mga other stuff na binibili mo, na mga kailangan mo, at saka <laughs> mga hindi mo kailangan. Yan. Yan ang take home natin, 2,544.99 sa regular rate na 25.53. At nag-top rate na nga pala ako dyan. At ang top rate ko, ewan ko lang kung makikita natin pa dito sa earnings. Tignan natin anong kinita natin. Kumita tayo ng 48, hindi yan, 39,000, almost 40, ano, 39,485.50 cents. Ito, yan, 29. Yan, bi-weekly ko. Ayan ang bi-weekly. Ayan yung pangalan ko dyan dito. Basuit Anthony, forklift driver. Bukod sa sahod, ano pa magiging perks mo sa pagiging forklift operator dito sa Canada? Libreng health insurance. Yung ibang employer sagot ang medical benefits mo. Bayad na leave. May sick leave at vacation leave. Siyempre, pension plan. Job security. Patok at in demand ang trabaho sa logistics. Promotion opportunities. Pwede ka maging supervisor or safety officer. Libreng training. May ilang employer na nagbibigay bayad para sa certification ng training mo. Interesado ka ba maging forklift operator sa Canada? Ito ang mga kailangan mo. Forklift certification, kailangan ng training mula sa accredited na school. Experience. Mas mataas ang chance kung may experience ka na sa pagpo-forklift. Kailangan mo ng work permit or LMIA. Sponsorship para sa mga foreign workers. Siyempre, English skills. Kailangan marunong ka ng kahit basic English lang, resume at cover letter. Dapat maayos at malinaw yung application mo. Kung marunong ka ng iba't ibang klase ng forklifts, mas mataas ang chance mo ma-hire. Ayan na lahat, mga kabayan. Sana nakatulong itong vlog na ito tungkol sa paghahanap mo ng trabaho dito sa Canada as forklift operator. Kung may mga tanong ka, mag-comment ka lang sa comment section. Handa nating sagutin yan. Huwag magkalimutan mag-like. Syempre, subscribe ka na rin para sa mga video na to. Oh, follow mo na ako ah. See you sa next vlog.